Pinaigting ng Department of Trade and Industry ang monitoring sa supply at presyo ng mga pangunahing bilihin sa harap ng banta ng La Niña. Bukod sa arawang monitoring, i-reactivate din ang Local Price Coordinating Council na tutulong sa pagbabantay sa mga tindahan, grocery at supermarket sa iba't ibang panig ng bansa. Babala ni Trade and Industry ASEC Amanda Nograles, hahabulin ang mga hoarder at nagmamanipula sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Kasabay nito, siniguro ng DTI ang paggawa ng mga hakbang para gawing abot kaya ang presyo ng mga bilihin, alinsunod sa nais ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Limang manufacturer ng processed meat products, gatas, tubig at instant noodles ang naghayag ng voluntary price freeze sa pakikipag-usap ng ahensya. Ibig sabihin, hindi gagalaw ang presyo ng kanilang produkto sa loob ng 60 araw. Inaasahang maglalabas ng bagong suggested retail price bulletin ang DTI. Nakapaloob anya rito ang halaga ng bawat gramo o litro ng isang produkto upang maiwasan ang mga reklamo ukol sa walang abisong shrinkflation.
Kung maaalala po ninyo, dati nagkaroon tayo ng issue ng shrinkflation. So bilang tulong po sa ating mga consumers, yung lalabas na SRP bulletin natin, meron na tayong ilalagay na unit cost ng mga bilihin. Ibig sabihin, makikita na natin magkano ang presyuhan ng bilihin per gram, per ml, per unit cost nila. Ito yung magiging mark natin para malaman natin yung mga nagtataas ng or hindi gumagalaw ang presyo pero binabawasan ng timbang.